Hi guys, welcome to my guys. For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano mag cheat sa Blox Fruit. So, yung link ng script ay ilalagay ko na lang sa comment section. Once na naklik nyo na yung link sa description, ay sa comment section, madadirect kayo dito guys. Yan. I-click nyo lang yan or ilalong press, tapos ika-copy paste nyo. Ika-copy nyo pala. Yan. Kung wala pa kayo nitong Roblox Arceus, so mag-suggest kayo sa akin ng ano, na gawan ko to ng video para magawa natin ng video guys. Kung mga wala pa kayong alam. Nabubulol na ako ah. Yan guys. So hindi to gagana sa ano, sa Blocks, ay sa Roblox. Sa Roblox na galing mismo sa Play Store. So itong Arceus Roblox na to ay ida-download nyo pa sa Google. Yes guys, sa Google. Ayan guys, sundan nyo lang kung ano yung gagawin natin. I-click nyo yung pangatlong ano dyan, sa gilid, sa left side. Yan, gawa kayo ng create files. Create kayo. So ako guys, may nagawa na ako dyan. Ayun na lang ang i-extract ko. Panoorin nyo na mabuti yung video para hindi kayo malito. Ayan. Ayan guys, i-extract ko na lang yung akin. So dito nga pala guys, sa script nito ay merong auto farm, auto boss, tapos meron pang fruit, chest, auto aim. Yan, tapos hanapin yung mga flowers, tapos auto raid, auto spin, auto collect money, tapos auto collect chest pala. Yan guys, basta guys, marami dyan.
So ngayon guys, magpapaalam na ako. Sana masuportahan nyo tong video na to at saka yung YouTube channel ko. Please like and share for more nonsense video.